Kapag first timer kang mag-abroad, ganito yung maaari mong maranasan. Heto na nga at binahe ko na papuntang Manama, Bahrain. Sumakay nga pala ako ng Gulf Air. Ang ticket ko sagot ng kumpanya. Sagot rin nila accommodation ko at sagot rin nila yung transportation. At eto na nga, nasa Bahrain na kami. Touchdown, Bahrain Airport. Dumating kami dito 17:05 ng hapon. Umalis ako sa Pilipinas 12:45. Ganito pala ang klima sa Bahrain, napakainit. At eto na, dumaan na ako dun sa hallway, pababa na ng immigration. Eto yon. Papunta na ako niyan sa immigration. At eto na, nakalagpas na ako sa immigration. Kinuha ko na yung bagahe ko. At ayan, dalawa nga pala yung bagahe ko. 23-23 ang timbang ng allowed sa ticket. Pero yung sa akin, 12 saka 15 lang. Hindi na ako masyadong nagdala ng maraming gamit.
Ang bigat.
Kasi dati naman akong abroad, alam ko na rin naman yung kalakaran pagdating sa ibang bansa.
May family.
At eto na nga, touchdown. Nakalabas na ako ng airport. Sinundo na ako ng driver ng company namin. Mga Indiano sila, tatlo. Hindi ko na pinakita sa video. At eto na nga, binagtas na namin ang Manama, Bahrain. Yung kulay blue pala na yun sa gilid. Dagat pala yan. At eto na, pagkadating na pagkadating ko talaga, gumawa na ako ng kubol. May Pilipino nga pala dito. Tinulungan niya ako mag-assemble ng bed ko, nung frame ng bed ko. Pero ako na gumawa ng kubol ko. Kasi nga, required yon pag andito ka sa abroad. Ito ay para lamang sa privacy. Kasi kapag meron kang ganyan, parang nasa sarili ka na rin na kwarto. Gagawa at gagawa ka talaga niyan. Para pagkatapos ng trabaho mo, pagpasok mo dyan, wala kang iisipin, may privacy ka. Pwede kang maghubad, pwede kang matulog, pwede kahit anong gawin mo. Ganun talaga ang OFW, yan talaga ang kalimitang ginagawa nila. Yung gumawa ng kubol. Ganyan talaga pag mga OFW sa Middle East. Lahat yan nararanasan. Okay naman yung kwarto. Malamig, medyo malinis din naman. Okay naman, may mga Pilipino ako ditong dinatnan. So ayan, inaayos ko nga aking kubol. Nagawa ko na nga pala, tinulungan ako ng isang Pilipino. At pagkatapos ko nga palang gumawa ng kubol, pinakain naman nila ako. Nagluto yung isang Pilipino ng pagkain. Hindi ko na pinakita sa video. Pinakain nila ako. So ayun, inaayos ko na yung kubol ko para mag-ready na, para matulog kasi nga sobrang pagod sa biyahe. Grabe.
Yung biyahe namin. So kumain naman kami, dalawang beses naman yung pagkain sa eroplano. Sarap naman yung pagkain. Naubos ko nga, sobrang gutom ako. Ganun talaga. Kailangan mong kainin yun. Kasi nga, libre naman yun. So ayan na, nagawa ko na yung kubol ko. Ganyan talaga pag OFW. Yan, bumili na nga pala akong tubig sa cold store dito. Dito kasi ang tawag cold store, pero sa Saudi, bakala. Bumili rin ako ng bigas ko yun. Tsaka binilang ko na rin pala yung natira kong pera. Philippine money yan. So, kailangan ko nang itago yan. Hindi na magagamit yan dito. Pag uwi na lang ulit ng Pilipinas. Ayun. Yung charger nga pala dito, 3 pins. Hindi ko magagamit yung dalawahan lang yung leg nung ano, nung pansaksak. Babay muna. At ayun, umaga na. Nagsaing na nga rin pala ako kagabi. Kasi papasok na naman ako ngayon. First day ko. At ayan, nagbihis na nga ako. Ang aga ko. Ang first day ko pala, 8 to 5. So, may dala akong bag. Umayos ako ng ano ko, ng attire ko kasi first day ko magre-report ako sa opisina, sa HR. So, may konting orientation pa yun dun. Yun ang alam ko. At pagdating ko nga dun yun, meron nga orientation. So, ayan, ready na ako. Maagang maaga kasi nga may service kami. Kailangan wag kang malilate sa service kasi wala, hindi ka makakapasok kapag na-late ka. At ayun na, paalis na ako. Ready na, 8 to 5 ako nito. Lumabas na ako ng kwarto namin. Papunta na yan sa sala. Punta ako ng sala. Yan. Ganyan yung accommodation namin. Okay naman, malamig. Sarap. Sarap matulog. Palabas na nga pala ako niyan. Paglabas ko, dumaan ako sa ano, hagdan. Hindi ako dumaan doon sa escalator. Elevator pala. Ayun. Ayan, paglabas ko, yan na. Ganyan ang Bahrain, mga idol. Grabe ang init. Yung humidity dito, yun ang nagpapainit talaga. Hapdi sa balat.
Siyempre maaga pa.
Kaya kung mag-abroad kayo Middle East, napakahirap sa mga first timer.
Hihintay ako dito mga idol sa labas.
Kung may maganda rin kayong kinabukasan sa Pilipinas, dyan na lang kayo.
Hintayin ko yung service.
Kasi baka dito, pagdating nyo dito,
Hirap talaga pag first time mo. Kahit saan naman. Sobrang hirap. Mag-a-adjust ka talaga. Napakainit din dito. Ang taas ng humidity.
ganyan yung buhay dito. Makikita nyo, di ba? Dumaan pa ako sa ano, cold store. Bumili ako ng biscuits. At ayun, bakbakan na agad. Pagkatapos ng orientation ko, trabaho na agad, bakbakan na. So maraming salamat sa panonood mga idol. Hanggang sa susunod. Kung ano yung gusto nyo pang malaman, comment lang kayo sa video ko para iba-vlog natin. Maraming salamat. Ganyan ang trabaho ko dito. Medyo mahirap, pero kailangan natin tiisin. OFW tayo eh. Pinili natin to, panindigan natin. Maraming salamat.